Sa lahat ng mga kababaihan, kababaihan, ang content na ito para sa inyo. Bakit mahalagang magkaroon tayong tra- ng trabaho na, na bilang isang babae? Yes, mahalaga sa atin na magkaroon ng sariling uh, trabaho na hindi na, hindi nagdidepende sa ating mga asawa. Mas maganda talaga na kung ma-vice vice versa na magkaroon tayo ng sariling trabaho kaysa umaasa lang tayo. Yes, um, uh, dahil may mga kalalakihan, uh, maswerte ka kung sinusuportaran, uh, sinusuportaran ka ng iyong asawa at uh, ng iyong pamilya. At uh, malas ka naman kung hindi sinusuportaran ang iyong pamilya at ang iyong mga anak. Mas maigi talaga na maglakas loob kayong mga kababaihan na magkaroon ng sariling uh, income or source ng income o trabaho, kahit anong trabaho, at least mayroon kayong trabaho just in case na mayroong dumapo na sakit sa inyong pamilya. Hindi natin maiwasan na hindi natin hinihiling na magkaroon ng sakit sa ating pamilya just in case, dahil hindi natin hawak yung orasan kung ano yung um, Uh, ibibigay sa atin ng Panginoon. Kaya maging alerto, maging handa tayo sa lahat ng oras. Uh, mas maganda na mayroon tayong trabaho kung sa ganun makatulong din tayo sa pamumuhay ng ating pamilya. Uh, at um, hindi tayo umaasa. Um, dahil may mga kalalakihan na kapag ikaw yung babae na walang trabaho, uh, lahat ng mga masasakit na salita iba, ibabato sa'yo, i- ibubulto sa'yo kung ano yung mga hinanaing niya na gustong ipaabot sa'yo, kung ano yung mga negative na outcome ng galing sa kanya. Pero sapagkat kung mayroon kang trabaho, hindi ka makakarinig ng masasakit na salita. Kaya mo yung sarili mo na buhayin kasama yung mga anak mo. Just ever na eh, iwan ka, uh, marunong kang tumayo sa uh, sarili mong paa at uh, kailangan Uh, matuto kayong maging independent na hindi umaasa kahit kanino man. Uh, mas maganda talaga na mayroon kayong fundasyon sa inyong sarili na kaya nyo, kung kaya ng iba, kaya mo din na tumayo sa iyong mga paa. Kaya be positive. Kung sa ngayon na wala kang trabaho, uh, humanap ka kahit papaano kung sa ganun ay makatulong sa iyo at sa mga anak mo. At uh, dahil uh, mas maganda pagpantay, uh, nagtutulungan sa bawat isa at um, mas maigi talaga na mayroon kayong mapagkitaan kahit papaano. Kung wala man kayong trabaho, pwede kayong mag-garden sa inyong paligid, uh, mag-isip na kung ano pwedeng mapagkitaan. Kung may skills ka, maganda, masarap kang magluto.
Magluto ka, magtinda ka. Pag ma- magaling ka naman sa sales talk, pag may kunting kapital ka, magnegosyo ka. Yes, kahit papaano, uh, makapagtulong sa iyong sarili. At kahit anong trabaho, basta matino yung trabaho na hindi kapalit yung dignity mo, uh, go ahead lang kayo as long as na mabubuhay mo ang iyong pamilya sa uh, marangal na paraan at uh, malinis na paraan. Yes, uh, kaya mas maigi na mag, uh, tayong mga babae na magkaroon tayo ng source of income o sariling trabaho kaysa umasa lang tayo. Yes, uh, eh, dahil um, once nga um, uh, tumayo ka o na hindi ka nagdidepende sa isang tao o sa iyong partner, uh, kaya mong mabuhay na mag-isa na hindi umaasa sa kahit kanino man. Kaya, uh, kaya ugaliin na maging independent. Kung nahihirapan ka sa ngayon sa sitwasyon mo, kaya mo yan. Um, alam ko niya hindi binigay sa iyo ng mahal na Panginoon kung anumang mga pagsubok na ni-encounter mo sa ngayon. Um, sabayan mo lang ng uh, pagdasal at uh, sipag, tiyaga at uh, uh, determinasyon sa iyong sarili. Walang imposible. Uh, mata, lahat ng mga pagsubok, matatakasan mo yan. Uh, lahat ng mga pagsubok na dumating sa, iyong, sa iyong buhay, kaya mong malampasan yan. Magtiwala ka lang sa iyong sarili. Walang ibang tutulong sa iyo kundi sarili mo yan. Kaya sarili natin lang at sarili mo lang ang makatulong sa iyo. At um, mas ma- maganda talaga na maging masipag ka sa lahat ng mga bagay at um, marunong kang mag-isip kung ano yung uh, nakakarapat at uh, tumutulong ka sa iyong partner. Uh, it comes sa makakaya mo. Yes, uh, ba dahil bilang isang babae, um, hindi tayo ipupost ng um, isang tao ng isang trabaho na hindi natin kaka- makaya. Uh, ang mahalaga, nagtatrabaho tayo na ayon sa ating kakayahan, na hindi tayo naging pabaya kailanman sa ating uh, pamumuhay o sa ating uh, uh, pamilya at uh, uh, sumis, uh, nagsisipag pa rin tayo kung sa ganun ay makatulong tayo sa bawat isa. Magaan ang uh, pamumuhay kung tayo ay nagtutulungan sa bawat isa. Kaya uh, magmula ngayon, kung ano yung mga available na trabaho o kahit anong trabaho, pwede mo um, pwede kang makapagtrabaho sa inyong uh, um, pa- pamamahay kahit kunting kapital lang. Yes, uh, halimbawa, uh, mayroon kang kapital na capital o worth, worth of twenty k, pwede kang mag um, Tayo ng uh, um, uh, tindahan sa inyong sa inyong bahay o malapit sa inyong sa malapit sa inyong bahay. Uh, kahit papaano sa kunting puhunan yung mapagsimulan mo, at least may pagkukunan ka kahit papaano at uh, makakatulong ito sa iyo kahit uh, paunti-unti lang, at least na uh, ma, uh, makatulong ito sa pangangali, pangangailangan nyo araw-araw. Huwag kang magdepende. Uh, masarap yung pakiramdam kapag mayroon kang sariling income, at least hindi ka umaasa. Lahat ng mga uh, kung gusto uh, lahat ng gusto mo uh, makakamit mo kung mayroon kang uh, trabaho. Kaya uh, kung sa, kung sa ngayon ay nahihirapan ka, darating ang araw na makaahon ka din at uh, malampasan mo ang lahat ng mga pagsubok na dumating sa iyong buhay. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Magtiwala ka lang sa iyong sarili na one hundred percent na makayanan mo at malampasan mo ang lahat ng mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay. Yes, um, kaya mas maigi kung may partner ka na very supportive sa iyo, you are so very lucky. Napakaswerte mo. Uh, pero kung mayroon kang partner na halos uh, ibubulto sa iyong lahat, mar- mari- iparirinig sa iyo yung mga uh, masakit na salita, aba, na um, medyo minamalas-malas ka. Kaya uh, wag lang mawala ng pag-asa, ma- uh, kumayod ka, magsipag ka sa abot ng iyong uh, makakaya at uh, I am sure na malam, lahat ng mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay, malalampasan mo yan dahil walang pagsubok na ibinigay ang mahal ng Maykapal sa atin na hindi natin kayang lampasan. Yes, uh, kaya maging independent, uh, ugaliin na tumayo sa sariling paa at huwag umasa kahit kanino man. At least napatunayan mo sa lahat na kaya mo yung sarili mo at uh, ibubukod yung sarili mo kung if ever kung ano yung mangyayari sa inyo. Kaya maging positive lang at uh, huwag magpabaya sa inyong pamumuhay at maging ugaliing maging masipag at uh, tumulong sa abot ng iyong makakaya. Uh, bilang ilaw ng tahanan, uh, gawin mo ang iyong makakaya at huwag maging pabaya sa iyong uh, binuo na pamilya kung sa ganun ay uh, magaan ang pamumuhay. Kahit uh, uh, mas maganda talaga, mas timbang dalawa kayong may trabaho kung sa ganun, uh, if ever na may maka-encounter kayo ng mga anumang mga pagsubok na dumating sa inyong buhay, may, mayroong tinatawag na vice versa, uh, kung uh, magtut- magtulungan dahil uh, ang pamumuhay ay magaan pa once nga nagtutulungan kayo sa bawat isa at uh, hindi ka makarinig ng kahit anong feedback sa Kahit kanino man, at least alam mo na hindi ka pabaya at uh, uh, sumisipag ka sa abot ng iyong makakaya at, uh, at um, ugaliin mo na maging uh, wais. Yes, kaya start from now, kailangan mayroon kang uh, source of income kahit uh, sa inyong loob ng pamama, pamamahay, uh, sa pamagitan ng uh, kahit ano lang yung naga, nakapaloob sa iyong skills, kung anong kakayahan na mayroon ka, pwede mong mai-apply yan. Halimbawa, maganda kang sa print, uh, mag-print ka, maganda ka sa drawing, mag-drawing ka. Mas maganda kang mag, uh, um, Magti- magtinda, magtinda ka. Maraming source of income na maaari mong mapagkitaan. Uh, i-discover mo yung worth mo, kung ano yung mayroon sa iyo, at i-develop mo yan at maaaring makatulong sa iyo yan upang mapagaan ang iyong pamumuhay kasama ang iyong pamilya. Yes, kaya labanan lang ang lahat ng mga pagsubok na dumarating sa inyo. Hindi solusyon yung bumitaw sa mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay. Alam mo yung mga pagsubok, ka once nga malampasan mo, dyan mo mapatunayan sa sarili mo na ikaw ay isang alpha. Yes, um, kaya mo ma- matakasan ang lahat ng mga uh, su- uh, pagsubok, suliranin ng mga uh, na dumating sa, uh, sa iyong sarili na um, kaya mo mabigyan ng solusyon, kaya mo makasurvive sa lahat ng mga uh, puot at hirap na mala, ma, pinagdaanan mo sa ngayon. At um, magtiwala ka sa iyong sarili na malampasan mo yan. Kaya um, huwag ka lang mawala ng pag-asa, huwag ka lang na um, eh, huwag mong sisihin yung sarili mo kung ano yung situation mo sa ngayon. Kaya uh, sabayan mo lang ng sipag at tiyaga at uh, I am sure na balang araw na makasurvive ka din sa sa mga pagsubok na pinag, sa mga pinagdaanan mo sa ngayon. Kaya sa lahat ng mga kababaihan, ugaliin natin na magkaroon tayo ng source of income o mayroon tayong trabaho kung sa ganun ay mapagaan ang ating pamumuhay at makatulong tayo sa bawat isa. Uh, sana itong content na ito ay nakatulong sa iyo, nakatulong sa iyo. Kung nakatulong itong sa, sa iyo, maaari mo din itong ma-share kung sa ganun ay marami tayong ma-motivate ng kapwa nating babae na magkaroon ng sariling source of income at um, manatiling matibay at matatag at uh, uh, may determinasyon sa sarili na kaya mo malampasan ang lahat-lahat ng mga uh, pagsubok na dumating sa iyong buhay. Ka keep going, wag ma wag maghina mag uh, pag mapaghinaan ng iyo sa iyong uh, loob na lahat ng mga uh, pagsubok na dumating sa iyo ngayon. Kung uh, nakaramdam ka man ng hindi maganda, hindi maganda, puot ng pamumuhay sa ngayon, Alam ko na balang araw na makaraos ka din at uh, malampasan mo ang lahat ng mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay. Kaya huwag ugaliin maging tamad, ugaliin natin na maging masipag, maging praktik-, maging practical, maging wais kung sa ganun ay makatulong tayo sa bawat isa. Gumawa ka sa abot ng iyong makakaya, at least na tumutulong ka at hindi ka naging pabaya sa iyong nabuong pamilya at uh, uh, sa iyong, sa iyong sarili. Ugaliin mo, huwag mong pabayaan ang iyong sarili dahil walang ibang ta-, uh, tagapag-alaga, lalo na it comes sa ating health. Uh, alagaan mo ang iyong sarili, huwag kang maging pababay, pabaya dahil ang puhunan natin dito ang uh, health is wealth. Kaya agala, uh, um, alagaan mo yung sarili mo, huwag kang maging pabaya sa iyong sarili at uh, um, ingatan mo, uh, wala kang kakampi kundi yung sarili mo lamang, wala kang um, um, ma- mahilingan ng tulong uh, kung sa malayo ka at uh, malayo ka sa iyong pamilya, wala kang ma- mahilingan ng tulong kundi ang sarili mo lang. Kaya take care yourself, love yourself, and may God bless us all. See you sa mga susunod ko na video. Sa lahat ng aking mga followers, uh, non-followers, thank you so much. Um, sa lahat ng mga bagong pumasok sa aking pamamahay, welcome sa aking pamamahay. Marami akong inihanda ng mga content na maaaring makapagtulong sa iyo. Thank you. God bless.